Good day po mga master, for today's video. Uh, mag-update po tayo ng mga in-out po dito ng mga ibon sa ating kaibigan na may every. Ayan po, bali ito po, isa-isahin po natin. Ito, may mga available po dito ng mga ino line. May, ayan po, pakita ko po sa inyo. Ito, napakalinaw po ng video natin, medyo maganda itong kuha natin. Ito po, uh, Yellow Bull Opaline, split ino. Meron po dyan cock and hen. Yung cock two five, yung hen two K. Eh, yung pastel na yan, yung pastel na yan, split ino po yan. Ayan. Bali yung, yun naman po, yung par blue. Par blue opa pale, post dilute. Ayan, yung parang pastel ng par blue. Ayan, two five po yan. Yung move naman niya yan, yung move, split opa, split ino. Available din yan. isang libo na lang yan, mga master. Yung albino, isang libo din. At saka yung green opa split ino, available din po yan. Cock po yan, mga master. Ayan, cock po. At saka yung Disino na yun, nasa yung dalawang Disino. one five yung cock, one five din yung hen. Split opa yung cock, mga master. Ayun, yellow bull, opaline, split ino, stable po yan. Napakaganda po na ibon na yan, mga master. Kaya, pwede po sipatin. Ayan, oh. Yan. Tignan nyo na lang po kung meron po kayo makukurso na daan dyan. Ito, sigurado po ito, mga master. Ayan. Bali ito, napakaganda ng ibon na yan, oh. Ito, update lang po natin to sa inyo. Baka sakaling may nakaligtaan po kayo sa ibang video natin. Ito, meron po dito. Tignan nyo po na maigi kung meron kayong makukurso na daan. Ah, bali nang sisip po tayo, mga master. Ah, Cavite, Laguna, Tagaytay, Batangas. Sa mga may kursonada, ito. Ako na po magdi-deliver kung gusto nyo. Para safe po yung ibon at may, makarating po na mas maaga sa inyo. At hindi po natin hayaan na ma-stress, ma-stress masyado yung ibon. Ito mga master, ha. Yan, pili lang kayo dyan. Pwede kayo makapasyal dito sa ano, uh, location po nito mga master, ano. Dito lang po sa Quezon City sa may Balintawak. Sa Kaangi, ano, Kaingin Road po mga master. Ayan. Ha, pili-pili lang kayo dyan. Yan po yung update natin sa araw na to. Lipat pa tayo sa iba. Meron pa po dito mga Lutino Opa Project. Ay, hindi. Oo, tama. Lutino Opa Project, tsaka Lutino Visual. Meron din dito Lutino Split Opa Cock. Available po yan dito mga master. Yan.
So, ito po yung mga Lutino Opa. May Lutino Opa po dyan. Ah, dalawa po Lutino Opa dyan.
Dalawa.
Yung pulang-pula yung ulo. Ayun, yung sa gilid oh. Dalawa. Tapos yung iba dito, ah, Lutino Split Opa. Ayan po, mga master. Kak na po yan. Matic na po yan. Split Opa na po yan. Available po mga to. Ah, P M na lang sa price sa ano na to, sa mga ibon na to. Ayan, available po yan. Talagang ano na. Ready to breed na rin to. five months. Konting panahon na lang. May bibreed nyo na talaga to, mga master. Ito, paunahan na lang sa may gusto. At saka ito, limited lang to. Birang-bira to makakuha ng ganitong line ng mga Lutino Split Opa. Sa mga naghahanap, hindi kaya ng visual. Ito, panalong-panalo sa budget. Kaya tangkilikin na to, mga master. At dito, meron pa oh. Ito, meron pa dito sa ibabaw. Ano mga I D nito ya?
Lutino.
Ha?
Lutino lang yan.
Lutino?
Lutino lang.
Lutino.
Tapos, may ano dyan, albino.
Ayan po, mga master, oh.
Parang dilute, green dilute.
Ito, Parblo Dilute. Ayun, Parblo Dilute, magkano to?
Okay na lang yan. Okay.
two K na lang po yan, oh. Parblo Dilute. Ayan, panalang na yan. Matured na matured na yan.
Babae.
Ano na po yan? nine months.
Babae, babae.
Babae. Ayan po, mga master. Itong ano, ah, uh, itong Parblo, ano ya?
Parang Perso, six hundred.
Perso, magkano yon?
six hundred.
Ay, Parblo Perso, five hundred na lang po yan, oh. Napakaganda, oh. Parblo Perso, five hundred na lang yan. Yung mga Lutino dito, mga master, ah, matured na yan, panalang na rin. Anong I D nito ya? Ah, gender?
Yan ang kak.
Hen at cock na po yan, mga master. Andun po yung isa sa pairing cage.
Ayan, green dilute.
Ayan. Ito, may green dilute. Magkano sa green dilute?
Ganun din, two K din. two K.
two K na lang din. Matured na rin po yan, mga master. eight months na po yan.
four ten.
Panalang na rin yan.
four ten.
Anong ano yan, gender?
four ten, four ten.
Post din po yan, mga master. At alin pa dito yung available ya?
Yan lang, Pablo Opa hen.
Fire Blue.
Kaliwa. Pablo Ewing Opa. Kaliwa. Sa dulo.
Ay, ito, ayun sa Purge. Magkano naman yun ya?
Ano lang yan, six hundred lang yan.
six hundred.
Oo.
Anong, ano gender?
four ten.
Post din, ayun, oh, Fire Blue Opa. Ayan, new wing po, mga master. Ito po, available po mga yan. Napakaganda ng mga ibon. Ayan, nakikita nyo naman. P M nyo na lang sa price. P M na lang din. At saka may presyo naman yan. Itong back to back pala na ano, ayan. Bali banded pair to yan, oh.
Oo ba?
Yung Lutino. Magkano out mo?
two five.
two five po, mga master. Pares na po yan. two five. Ayun po. Banded pair na po yan, mga yan. Yan, natatakot lang sa atin eh. Nabubulabog.
Kabila pang Lutino Opa Project.
Saan yung Lutino Opa Project?
Ayan, panalang na yan, pinagpapakapit lang.
Saan?
Diyan, diyan. Flight.
Ah, dito.
Lutino, Lutino Split Opa, Lutino Opa, Crimino Split Opa.
Ito, may Crimino split opa, mga master. Magkano sa Crimino split opa ya? Ha? Ayan, P M na lang sa price. Crimino split opa, mga master. Ayan. P M na lang sa price po. Ito, available yan. At meron dito, ano, mga Project Opa Lutino po ito, mga master. Napakadami po niyan. Ayan, o. May green opa, split ino, may may pastel. Ayan, o. Ang ganda ng pastel, o. Ayun, o. Ayan, o. Green pastel, ayun. Sa baba, green pastel split ino po yan. Ito, kontakin, P M nyo na lang o text nyo na lang po. Ayan, text na lang po yung may-ari. Kayo na lang po mag-usap na ito, mga master. Ayan, available po ito sa mga ino line. Ito, update lang po natin to ulit, mga master, ha. Para meron naman po, meron naman po kayong idea kung ano pong ibon ang magugustuhan nyo. Ayan, pasensya na kung medyo malabo yung camera natin. Ayan po. Pili-pili na lang po sa may gusto. Ayan, bali po, ito po update po natin sa araw na to, ha. Mga master. Balikan po natin ulit yung sa flight na isa. Balikan po natin sa malaking flight. So, ayan po, medyo maganda po yung kuha natin. Ulitin lang po natin. Ayan, o. Ayan. May mga pastel po dito, split ino. At saka may par blue dilute po dyan, split opa cap. Yung madungis na yun na par blue na parang pastel. Ah, ano po yan? Par blue opa pale, post dilute po yan, mga master. Ayan, yellow ball opa line, split ino. Ah, two five po sa cock, two K po sa hen. Meron din po dyan, ano, ah, ayun o, yung sa pairing cage. Disino po yan, banded pair na po yan, mga master. one five yung cock, one five din yung hen. Split opa yung cock, mga master. Split opa po yan. Yung green opa line na yan, mga master, ah, ano po yan? Green opa, split ino po yan, mga master. Ayan. Sa albino, one K, one K na lang po yan, mga hen. Meron po dyan, mga master. Ayan. Ah, bali, kontakin nyo na lang po ulit, ha. Ayan, medyo maganda-ganda po yung kuha natin, oh. Ayan, yan po yung update natin sa ibon nandito natin, kaibigan. Ayan. Meron din po dyan, ito, yung move. Ayan, yung move, oh. Ayan, yung move. Split opa, split ino po yan, mga master. Ayan, available din po yan. Lahat to, available to. Pwede kayo magtanong, pasyal po kayo dito sa Every na to. Kaya bali, yan po yung update natin. Maraming salamat sa pagsuporta at sa panonood nyo po natin mga bagong video na ina-upload. Thank you po, mga master.